May isang napakalumang joke noon na meron daw politiko na kumain sa restaurant. Nung dumating yung bill ay nagalit siya dahil bakit daw ang mahal ng binayaran, eh kaunti lang naman yung in-order. Ang sagot naman ng waiter, kasi po kasama sa binabayaran yung ambience. Ang tanong naman ng politiko, sinong umorder ng ambience? Hindi ko alam kung nadinig nyo na yan o <laughs> nagets nyo. Pero bagamat biro yan, ay sadyang may kakaibang epekto ang ambience o yung kapaligiran. Yung simpleng pagkain ay nagiging parang masosyal pag maganda ang lugar. Kahit na minsan halos parehas lang sa ibang restaurant ang pagkain, pero kapag ka maganda ang ambience, eh meron talagang plus factor, hindi ba? Siguro yung iba sa atin naranasan din yung kumain sa isang mataong kainan na hindi ka pa nga tapos, eh may nakatayo na sa tabi mo na nagre-reserba ng lamesa at pwestong ginagamit nyo. Minsan pagka ganon, parang feeling mo, hindi mo pa nga nalulunok yung sinubo mo, eh parang pinaalis ka na. Kung doon kayo magde-date, eh sigurado naman na hindi kayo makapag-uusap at marahil wala nang picture-picture dahil kaabalahan yan sa mga nagugutom na nakapila pa. Yan ang dahilan kung bakit ang ambience ay plus factor pa din. Sa ating mga relasyon ay mahalaga ang tamang kapaligiran. Hindi lamang ang pisikal na kaayusan, kundi ang emosyonal na kaayusan. Ang paglago ng relasyon sa pamamagitan ng communication ay hindi magaganap kung hindi tama ang emotional atmosphere. Isang malaking hamon ito para sa atin na tiyakin na sa ating mga relasyon, pamilya man, mag-asawa, magulang sa anak at iba pa, ay meron tayong tamang emosyon. Kung paanong sa mga restaurant ay plus factor ang ambience, sa relasyon naman ay plus factor ang tamang damdamin. Ang kagandahan nito, ang tamang damdamin at kalooban ay maaaring maranasan natin sa pagkilos ng banal na Espiritu. Ang sabi ng Bible, ngunit ito ang bungang makikita sa taong namumuhay sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. Pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabutihan, kagandahang loob, katapatan, kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Kung ganito ang pamumuhay natin, hindi natin malalabag ang mga utos ng Diyos. Ang espiritual na buhay mo ay sadyang may epekto sa lahat ng aspeto ng buhay mo. Kung lalago ka sa buhay espiritual, ay mararanasan mo din ang paglago sa iba pang aspeto ng iyong buhay. Paghariin mo ang Diyos sa buhay mo at hayaan ang mga bagay na makasarili at nakasasama ay mapalitan ng mga bagay na espiritual at tunay na nagiging pagpapala. Asa ka pa?